Ipag-usapan muna natin yung structure ng buto. Ano po?
Okay.
Anong nagpapanatiling malakas sa buto?
Okay, may litrato tayo niyan. At uh, direct, kung maaari ba nating ipakita yung picture number one. Ito ang ginagawa ng mga doktor para malaman kung malakas ang buto o hindi. Ang tawag natin doon ay bone density test.
Density test.
Tinitingnan ng mga doktor kung ang inyong mga buto ay sapat yung kanyang depositong calcium mula noong tayo ay bata-bata pa. Doon sa mga nakakapanood po sa inyong television, tingnan nyo lang po sa kaliwa ng inyong T V, nakikita nyo ba yung kaliwang kamay? Di ba maputing maputi kumpara doon sa kanang kamay? Yung kanang kamay malalaman nyo may singsing eh, ayun no? Kung titingnan nyo yung mga daliri, yung kanang kamay hindi masyadong maputi. Parang maraming mga may kulay berde. That means numinipis ang buto na ito. Ito ay senyales na hindi na sapat yung kanyang density ng calcium.
Hmm, paano ginagawa yung bone density test, Doc?
Ay very simple. May machine na kudrado, isusuot mo lang yung kamay mo o kaya yung paa mo, tapos magre-reading na siya.
Aha. Buong katawan na yun?
Ay hindi naman, kung which part of your body lang.
Ah. Eh kung buo?
Ay hindi naman kailangan. It reflects the whole part of the body already.
Meron bang ganon? Ah, ganon.
Kasi density nga eh of the whole body.
Density. Oo.
Yan.
Matagal ba yung gawin?
Ay, hindi, mga three to five minutes lang.
Pero may preparation yata doon. Naalala ko, para, parang hindi ka pwede ng dairy.
Dapat tatanggalin mo muna for a few days yung dairy, yung calcium supplements mo para malaman yung katotohanan.
Wala. Oo. Yeah. Kaya, kaya hindi ako natuloy. I was gonna do that kasi nga nagrereklamo na ako. Sabi niya, kailangan wala ka munang dairy intake ng mga two days yata.
O kasi baka ang basahin yung kinain mo eh.
Sabi ko, oo, sandali lang po. <laughs> Sabi ko, chocolate, cake, eh dairy na kagad yun, diba?
<laughs> Madali lang yon. <laughs> Parang ipapasok mo lang yung paa mo dito sa isang contraption na kudrado, tapos i-reading na niya yan, tapos meron nang ilalabas na printout.
Mm.
So within ten minutes, alam mo na.
Mm. Alam mo na kagad kung pa, ah, nasa ang stage ka na. Kung high school or ka, kung high school or college na.
O, may mga plus minus yan eh.
Sabi mo nga osteopenia, parang high school level pa lang. Pag osteoporosis, ah, college na, yung ganon, habang tumatanda, ganon nga po.
Oo eh. Mm-mm. Nagiging brittle na. And if I may compare it, alam niyo po ba yung barquillos galing sa Iloilo?
Aha.
Ganon ang osteoporosis. Kapag nadulas ka, durog yung barquillos.
Oo. Ganon, oo. Kasi ganon na lang ka, ka ano, ka-sensitive, ah, ka-delic-, delicate.
Mm-mm.
Ka-delicate yung iyong buton. Yung sabi niyong nagiging porous nga, parang nawawala na ng laman. Parang naghahangin-hangin na yung loob. Paano ba yun? Yung nagiging ano nga, oo.
May picture tayo niyan para makita nila.
Ayan nga, sige nga, kailan naman ito humihina?
Ipakita natin direct. Yung nga, I think picture number three yan.
Anong nangyayari?
Oo.
Ano ang nangyayari sa buto pag osteopenia na?
Na may osteopenia o osteoporosis.
Go ahead.
Direct nasa picture number two and three po. Ipakita lang po natin. Kasi yung lola ko yan ang kinamatay.
Ah, Nakaka- Ah.
Two steps lang, may inaabot lang siya, nadulas siya, nag-fracture ang kanyang balakang. Ang sabi nga sa kanya, hindi na pwedeng operahan kasi nasa eighties na.
Oo.
Kahit i-cast mo, hindi na rin maghihilom.
Oo.
So eventually, nagkaroon na siya ng infection at naging dahilan para mamatay siya.
Ayan. Okay.
Ayan. So, eto, ang daming magkakaroon, no?
One in three women over fifty. Isa sa bawat tatlo, ang taas ah.
Sa tat- thirty percent.
Oo.
Oh.
Um, isa sa bawat ano.
Sa lalaki, isa sa lima.
Ah. Oo. So that's twenty percent.
twenty percent. Ngayon, bakit sa babae mataas?
Oo. Oo.
Dahil nga, ang babae ay dependent sa hormones ng ovaryo, which is the estrogen and the progesterone, para manatiling malusog ang buto. Pero later on, pati mga lalaki pag nag-andropause, ganyan na rin, tumataas na rin ang insidente namin. Direk, ang magandang ipakita po natin yung comparison ng healthy versus yung buto na may osteoporosis. Paumanhin direk, hindi ko po kasi dala yung <laughs> aking cellphone, pero makikita mo po dyan sa picture na yan para makita natin.
Bakit nagkakaroon ng osteopenia?
At saka ano yung itsura?
Kanino yung common ng kondisyon na ito?
Yan, no?
Ayan, oh, diba?
Yan yung tinatanong mo, oh.
Yes, oh, yan yung nagiging sinasabi namin, Doc, nagiging porous na yung nasa kanan pag nakaharap po kayo sa screen.
Yan. Ngayon, dun sa mga wala sa television dahil nagda-drive ng kotse, ipapaliwanag ko in simple term.
Oo.
Yung healthy na buto, para kayong nagluto ng tinolang chicken na free range galing probinsya.
Oo. Okay.
Yung porous na buto, may osteoporosis, para kayong kumain ng forty-five day old na chicken na pwede niyong baliin yung buto. Di ba?
Oo, yun, ganun. Gan nakaka oo, nakakain na nga natin eh, ganoon.
Nginunguya-nguya natin yun eh. Di ba yung dulo kinakain natin?
Yung kumbaga po, naghahangin na yung loob kasi nga numinipis na yung nasa loob, yung density.
Pero yung native na chicken na buto, kahit ituktok mo sa plato mo, di ba, ang tigas-tigas?
Oo, yes, oo.
Can you imagine yung buto ng mga taga-probinsya, ganun, parang buto ng manok. Pero tayong taga-syudad, parang forty-five day old.
Okay.
Mm.
So, common na kondisyon nito, mas common, mas maraming tatamaan na mga babae because nagme-menopause tayo, mga kapatid. Ano pa ang mga dahilan kung, uh, paa, bakit or sino yung nagkakaroon ng osteopenia?
Ito masaklap kasi kanina yung mga babae na nag-iedad na. Pero yung babae na bata pa, marami ko nakikita mga twenties or thirties, tinanggalan na ng matris at ovaryo. Yung hysterectomy, ang tawag na ron, surgical menopause.
Mm. Mm-mm, mm-mm.
So ang aga pa, nasa forty pa lang, may osteoporosis na. Isa yan.
Mm-hmm, mm.
Yung mga may kondisyon din, gaya ng mga thyroid problem, mas napapaaga din yung kanilang osteopenia at saka osteoporosis. Uh, yun ding may mga problema sa ibang parte ng katawan, gaya ng kidney. Kung diabetic ko nga, tapos nagkaroon ng kidney failure, yan din, nagkaka-osteoporosis din.
Mm-hmm, Ang aga pala, no? Naisip ko kasi menopause eh. Nandun na ako eh. Papa, malapit na ako. Feeling ko isang, isang tumbling na lang ako, uh, menopause na ako. Kasi nandun na ako sa point na perimenopausal, mga kapatid. I'm forty-nine. I think it started mga forty-four ako. Um, yung mga si- senyales, sintomas. Pero yung, um, uh, yung hindi na regular na pagkakaroon ng regla, nagsimula ako last year.
Oho. forty-eight.
Minsan, mga forty-seven actually.
Minsan,
Minsan, two months, wala. Biglang, boom, meron na.
meron. Tapos malakas.
Pero, tap, ngayon, ako, Doc, ayan, tayo na.
Spot-spot.
I'm sure marami nakaka-relate. Di ko na itatago, no? So far, nakaka five, nakaka five months na ako.
<laughs> Wala naman sa itsura po, so it's okay. <laughs> Na meron?
Five, nawala.
Ah, nawala. Oh, tatalon na yan.
Ayan, tata, <laughs> isang talon na lang.
<laughs>
So, ayan, yung mga ganyan na nasa perimenopausal, ano ba yung pwedeng gawin para makaiwas?
Mm-hmm.
Siguro, um, mamaya, ididetalye mo yan, Doc, maya-maya po ng kaunti.
Yes, yes. Pwede natin bigyan ng payo yan.
Ano, yung mga kasi sinasabi nga, yung hormonal methods katulad daw ng contraceptives also. Ito naman dun sa mga hindi pa kaedad ko, yung mga <laughs> nag-ano pa, nagre-regla pa, contraceptives para hindi mabuntis, ay meron din daw uh, kinalaman sa paghina ng buto.
Yes. Yes. Dahil ang mga gamot, na tulad nga niyan, dahil hindi normal yung ating mga hormones, ay pwedeng makapagpaaga ng osteopenia and later on osteoporosis.
Ah. Signs and symptoms. Doc. Ay, signs and symptoms, Doc.
Very simple. Ache.
Ache saan? <laughs> Eh, ah, okay.
Iba yung pain, iba yung ache. Ang pain, parang halimbawa, ah, nakakain ka ng hindi maganda, ang sakit ng tiyan mo, nagka-cramps yung tiyan mo, yan ang pain.
Ah.
Yung ache, yung hindi mo maipaliwanag, ikot ka ng ikot, hindi mo malaman ang posisyon mo, andyan siya.
It's just there.
Nakakairita ba?
Oo.
Na minsan apektado yung pagtulog mo, hindi malaman kung itataas mo yung paa mo sa unan o itataas mo yung ulo mo. Yan ang ache.
Oh.
<laughs> Kainis.
Ayoko, ayoko marinig.
<laughs> Kainis. <laughs>
Okay, para din naman masiguro, no, at ma-confirm if it is really a starting osteopenia, um, maliban doon sa yung sinabi nyo nga bone density test, at what age dapat yan ginagawa?
Mm-hmm.
Or may other test ba na kailangan gawin?
Well, ang other test is to check your blood for calcium and other electrolytes.
Mm.
Calcium, chloride, sodium, potassium, et cetera. The other one is to have an X-ray. Simple X-ray lang, nakikita doon sa balakang kung talagang numinipis na siya. The other, syempre mas mahal yung C T scan or M R I, and pinakasimple yung bone density test.
Mm-hmm.
Hindi rin mahal yan, less than a thousand pesos lang yan. Yung iba nga, libre pa.
Ah, okay.
Oo, sa mga government agency, ini-sponsor yan.
Oh, okay, okay. Lalo na siguro ngayon, kung week, yung last week ay, uh, anong, ano, ano,
Hmm. Oo, eto. Ah, ano, ah, Bone ah, Health Awareness Month.
bond, yes. Baka may mga ganyan, lalo na may mga companies, private companies, oo, nagsusponsor sila.
Nag-sponsor.
Minsan, nakapwesto sila sa mga Sa drugstores, oo, sa malls na may libreng bone density test.
Yes. Sa malls?
O, take advantage of it.
Yes, yes. O, libre yan.
Pe- pe-
Papasok nyo lang yung paa nyo, hindi masakit yon.
Anong edad, Doc, agad? Uh, would you consider na magsimulang uh, magpa-test?
Actually, thirty-five and above.
Babae at lalaki yan?
Ah, lalaki, forty and above.
Mm, ayan.
Yan.
Okay. Lalo na kung may nararamdaman na nga kayong ache. Hindi pain, but ache.
Eight.
Dahil pag napabayaan, Doc, saan maaaring mauwi po yan?
Well, yung pagkabaluktot ng buto ang ayaw natin.
Mm.
Ah, makikita niyo po yung mga lola, di ba? Minsan, nakayuko sila na parang kubang-kuba. Lalong-lalo na mapapaaga yan sa ating henerasyon ngayon kasi lagi tayong nakayuko kasi nakatingin tayo sa cellphone natin.
Mm-hmm. Aray ko.
<laughs> Biglang umuna.
<laughs> Bigla akong, ah, okay. <laughs>
<laughs> Ayan, makakakita rin po kayo ng parang sakit ng inyong balakang. Tapos pag tiningnan po yung likod nyo, pinayuko kayo, makikita nakabaluktot. So either naka-scolio kayo, tabingi sa kaliwa o kanan, o kaya yung lordosis na tinatawag na parang buntis, nakaliyad naman.
Mm. Sabi nga ni Doc Bien, may promise siya, tuturuan niya tayo kung paano yung tamang ano, mape-prevent.
Mape-prevent
Yung siguro like, is this like some exercise na you can do it daily?
exercise. It is. At gawain ng mga lola natin, magugulat kayo.
Ayan, sige, mamaya po.
Pinag-aralan ng mga doktor at nakita nila, ito pala yung gawa ng mga lola natin, kaya umaabot sila ng ninety. Very simple, keep your feet flat on the floor, do not tiptoe, hawak ninyo yung bote, and squat as far as you can. Huwag niyong ilalagay ang inyong ang siko sa tuhod nyo, hawak nyo yung ba, uh, mabigat na bote, at nakaganyan lang po kayo for three to five minutes.
Oh.
And then up.
Ah, talaga? Five minutes? Three to five minutes?
Oo, na nakaupo ka.
Nakaupo.
Kung makikita mo yung mga lola, kumakain sila, naka-squat.
Oo.
Hindi naka-tiptoe, naka-squat. And by doing the squat, nai-stimulate pala yung ating digestive system, yung kidney natin, yung liver natin, at gumaganda yung sirkulasyon sa spine natin.
Oh. Oh, yan.
Yun.
Mga ilang beses yan?
Like three to five minutes, ganun lang.
Three. Ah, paulit-ulit.
Up, down.
Okay.
Up, for three to five minutes.
Alright. Akala ko upo ka ng three minutes.
Hindi. Up, down. Uh, actually, ginagawa sa gym yan eh.
<laughs> Oo, squat.
Di ba? Yung squat.
Pero hanggang ano, hanggang baba. As in, full.
Hanggang kaya ng puwet mo. Oo, full squat.
Oo. So, tapos maaakyat mo ako.
Full squat. Tapos kailangan hindi kayo nakayuko, hindi kayo nakaganon, diretso ang inyong spine.
Oo, dapat diretso. Nakaganon ka.
Squat, up.
Hello!
Squat, up. Kailangan may hawak silang mabigat.
Hi! Kailangan may mabigat. Mga yung kaya nyo lang ha. Wag naman yung uh, mapupurs, mapupwersa din yung po yung inyong likod.
Oo. Mapepwersa.
Mga siguro mga five pounds?
Five pounds, magaan masyado yun.
ten pounds?
O siguro, oo.
Mga ten.
O kaya yung kaldero po ninyo, yung kaldero mismo na may lamang kanin.
fifteen. Na may laman tubig.
<laughs>
Or yung ano, yung um, ah, water bottle nga na, na litro.
Water bottle nga. Di ba may isang ganon? O, hindi, hindi.
Meron yung two liters.
Two liters. O, yun, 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 yun mismo.
Oo. Ganun. Ayun.
Yan.
May five, hindi, five. Five liter, one liter.
Five liters ba yun?
One liter lang yung ganun eh. So yung isang ganun, five yon, five liters.
Ay, oo, one liter yun. Five liters.
So that's fine.
Ang sabi nila, there should be weight if you are going up.
Oo.
Kasi yung weight, when you are going up, it straightens your spine.
Ayun. Sige.
Yan. So, gagawin niyo po yan.
Kung, kung ano man po kaya nyo, two liters or five liters, ayan po, gawin po ninyo.
Squat. Every morning, three to five minutes.
Three to five minutes every morning.